Good morning guys! Magluluto po tayo ngayon ng ginisang mais. Gulay na mais guys. Ayan guys, oh. Bali, pinrito ko muna yung baboy. Tapos, nung medyo brown na, nilagay ko na ang bawang. Ayan. Guys. Ayan nga pala yung mais guys, oh. Ayan po yung mais. Kinayod ko lang gamit yung peeler. Ayan. Lalagyan po natin siya ng dahon ng malunggay. Sarap niyan guys. Nakakaumay na kasi ang ano, puro baboy, manok. Nakakaumay na. Kaya ito naman, mais. Ayan guys, lalagay na natin ang mais. Ayan. Haluin lang natin. Sarap niyan guys. Sarap din ng papakin. Kapag hindi ka, pwede kang hindi na kumain ng kanin, ito na lang. Pagkatapos, lagyan natin ng tubig para maluto. Ayan. Okay, so, nadagdagan pa natin ang tubig yan maya-maya. Yan guys, so lalagyan pa natin siya ng tubig. Ayan. Ayan. Hayaan muna natin kumulo. Kasalang guys yung ano natin mais. Kukuha naman ako ng dahon ng malunggay. Ayan guys. Dito lang yung malunggay natin. Ayan. Putulin ko na.
Isang ganyan. Pinutol ko na ang isang tangkay. Ay, isa, ano tawag? Isang sanga. Pinutol ko na ang isang sanga, guys. Ayan. Ay, langgam. Tanggalin muna natin dito sa sanga niya. Ayan. Maghimay naman tayo ngayon ng malunggay habang pinapalambutan natin yung gulay. Ito, guys. Ayan. Importante na dapat kumakain ng mga gulay yung mga bata, mga anak natin. Alam niyo naman. Para lumaki silang malusog. Siya nga pala guys, ganyan lang ako mag ano, magtanggal ng malunggay. Ayan, ganyan lang. Hindi ko na tinatanggal sa ganyan, oh. Ayan. Hindi ko na iniisa-isang ganyan. Ganyan lang ako maghimay, guys. Hindi ko na tinatanggal na ano, dito sa mga ganyan. Hindi ko na tinatanggal dyan. Kaya pinipili ko lang yung mga ano, dahon ng malunggay na malalambot pa lang. Ayan. Yan, ganyan lang. Ganyan lang ako maghimay. <laughs> Diba? Oh, malunggay din naman yan. Oh. Ayan, ganyan lang. Oh. Kaya gusto ko nga yung mga ganito, oh. Mga malalambot pa lang. Ayan. Yung mga hindi masyadong mga magulang na dahon, ayun yung kinukuha ko. Para madali siyang lumambot. Yan. Pinipili ko lang yung mga masyado malaki. Tinatanggal ko. <clears throat> Pasensya na kayo sa boses ko, guys. Kasi, ano, isipon ako. Sumisipon. Yan. Oh.
Hugasan ko na pala to guys. Hugasan ko na to bago ko hinimay. Titingnan naman natin ang mais. Tingnan natin kung malambot na. Ayan guys, oh. Ayan, kumukulo-kulo na. Pwede na natin ilagay ang dahon ng malunggay. Ayan. Lagyan natin dahon ng malunggay para lumambot. Ayan na guys. Oh, ayan na. Mga ten minutes. Pwede na. Kakain na po tayo. Ayan, lagyan natin ng asin. Asin lang nga pala yung nilalagay ko. Hindi na ako naglalagay ng iba. Yung mga pampalasang iba. Hindi pa ako naglalagay ng ganun. Asin lang. Ayan.
Nine, cloud nine.
Takpan muna natin guys. Tatakpan muna natin. Ayan na guys. Oh. Luto na. Ayan. Titikman na natin. Guys, titikman na natin. Mm, sarap. Bago pa yung mais, kaya manamis-namis. Bagong pitas. Mm. Salamat sa panonood.